Okay, ayun po. Silipin nyo na lang po, sir.
Ah.
Ayun mga bossing, for today's video mga idol ay meron tayong deliver sa ating murang pyesa mga idol, no. So ayan, sa mga gusto mag-order mga idol, uh, pwede po tayo mag-deliver basta ano, around Dasmariñas, Cavite, Silang po. Ayan, pwede tayo mag-deliver mga idol basta yung kayang puntahan. At yung malalayo naman po mga idol, pwede tayo sa Lalamove mga idol, no. Yung malapit, pwede kayo mag-walk-in sa bahay para sa mga murang pyesa natin at mga parts, no. Yan, sa mga hindi pa naka, naka-follow sa ating Facebook page mga idol, meron po tayong live sa linggo. At ipapakita po namin sa inyo yung mga bago namin na ano, uh, parts. So follow niyo ako, Jasper Moto Vlog, at para updated kayo sa live natin sa linggo. At pwede rin kayo mag ano sa akin na mag-P M mga idol kung meron kayong mga parts na gustong orderin sa akin. So meron akong mga nakapost dun sa ano natin sa Facebook page, uh, ilan lang yun, at yung iba ipopost ko pa kasi hindi kaya ng isang araw, marami, masyadong marami. So kayo na lang mga mamili mga idol at i-P M nyo sa akin kung ano yung i-order ninyo at kung saan po yung location ninyo. So ayun mga idol, bye bye. Yun lang po yung ano natin. Ayun mga bossing, papunta tayo sa location ngayon nung uh, nag-order sa atin ng ano, uh, parts ng click mga idol, yung lever ba. Yan. So medyo gabi na mga idol kasi ngayon lang ako nakapag-deliver mga bandang alas singko kasi galing pa ako trabaho. So pagka sa trabaho, dumiretso ako sa bahay para kunin yung parts na i-deliver kay sir. So ayan, hintayin ko lang mamaya si sir kasi nasa trabaho din siya. Kaya ako na pumunta sa location niya mga idol. Kaya sa mga order mga idol, basta malapit kayo, pupuntahan ko kayo. <laughs> Yan. Sa mga hindi pa naka-follow mga idol, follow na, may live tayo sa linggo. Yan. So ayun mga bossing, dito na ako. Hintayin ko lang si sir. Order sa atin ni Sir Brace, mga idol. Yung pang-click na lever. Wait na lang natin siya dito. Brace Neva. Dito siya sa may... Sir, excuse me. Meron bang pangalan dito sir? Si Sir Brace Neva Ortega. Ortega. Sino? Sir Brace po. Yan po. Pangalan.
Oh, brace, meron.
Apo. Ah, may order po kasi sa akin sir. Uh, paano na lang po. Pasok.
Pa-page.
Salamat. Sir! Tumaretso na ako kasi eh, dadaan din ako eh. Ayun po. Silipin niyo na lang po sir.
Ah. Alis na ba, pre?
Opo sir. <laughs>
Barya ka?
Ay, wala po sir eh.
Okay lang pre. Ah, dito tayo ikot na lang sa likod.
Ikot po.
Ah, dito sa likod na. Ando kasi yung entrance namin sa employee. Para magkukuha din ako ng barya.
Ah, sige po sir.
Ha? Makita mo doon may R D U doon. Ito dito.
Yan po yung sa pinakalikod po.
Ah, pinakalikod. Ha?
Okay.
Takbo lang ako.
Sige po. R D U. So, ikot lang tayo. Kasi si sir ay walang barya. So, may R D U daw. So, tara. Mga bossing. R D U. R D U. R D U, R D U. Ay, sorry. Ay. Doon daw kasi ang entrance sila bossing, kaya iikot tayo. Uh, taas. <laughs> Sobra pala ako sir.
Sobra.
<laughs> Sobra.
<laughs>
Dumiretso ako sa may kabila.
Ah.
Eto sir. Check nyo na lang po.
three fifty ah.
Opo. Check nyo na lang po sir. So ayan mga bossing, pauwi na po tayo. Yan, nakuha na ni sir yung ano natin. Yung ating dineliver na lever worth of three hundred fifty pesos. Alright. M T R. Murang-mura. Uwi na po tayo mga bossing.